Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung totoo nga bang nanggahasa o rapist si Felix Manalo, ang founder ng INC o ang Iglesia ni Cristo. Noong dekada 50 ay naging headline sa mga pahayagan o newspaper ang tungkol sa kontrobersya ni Felix Manalo kung saan natalo siya sa kasong isinampa niya sa isang kawawang dalaga na ang pangalan ay si Rosetta Trillanes na ginahasa daw ni Felix Manalo. Ayon sa desisyon ng Court of Appeals na nailathala sa Official Gazette, Case 8180, April 1942. Ang korte ay pumanig sa biktimang si Rosita at natalo si Felix Manalo. Ibig sabihin, naniwala ang mga hukom sa sinabi ni Rosita na walang libel o paninirang puri sa ginawa niya. Narito ang sabi sa desisyon na si Felix Manalo daw ay man of low morals o un hombre de baja moral sa Espanyol. At sinabi pa doon sa desisyon na Manalo took advantage of his position as head of the Iglesia ni Cristo and employed religion as a cloak to cover his immoral practices, that he pretended to be the Messiah sent by God, and that to persuade his victims, he cited the example of Solomon and his many wives.
Oh my God.
Dito ay diretsahang sinabi ng korte na immoral talaga si Manalo at ginamit niya ang relihiyon para mambiktima. Pero ang masaklap ay ginamit ni Felix Manalo na depensa sa kanyang mga mahahalay na gawain na nagawa daw niya yon dahil si Haring Solomon ay marami ding babae. Ayon kasi sa Biblia, si Haring Solomon ay may 300 na asawa at 700 na kinakasama. So merong 1,000 lahat ang babae ni Solomon. Ito ang gustong gayahin ni Felix Manalo at ginawa niya itong palusot sa kanyang kamanyakan. Pero ang tanong, nasiyahan ba ang Diyos doon sa ginawa ni Haring Solomon na kahit sino-sinong babae na lang ang ginamit niya? Hindi po. Uulitin ko, nagdesisyon na ang korte at hindi yon paninira ng puri dahil naniwala ang korte sa sinabi ni Rosita Trillanes. Noon pa man ay notado na talaga itong si Felix Manalo na isang babaero o womanizer.
Oh my God.
Sa katunayan nga, kaya siya natiwalag doon sa pagkapastor niya sa isang grupo ng mga Protestante na tinatawag na Disipulo ay dahil din sa kanyang masamang asal, lalo na doon sa mga kababaihan. Ito ay pinatunayan ng dating teacher ni Manalo na si Leslie Wolf, ang founder ng grupong Philippine Mission Churches of Christ. Noong pastor pa si Manalo sa isang sekta, siya daw ay nambugbog sa kanyang asawa.
At si Felix Manalo nga ay may naanakan daw na isang estudyante din. Kaya ito ang dahilan na itinawalag si Manalo at hindi na nga siya binigyan ng kanyang sahod bilang isang evangelist. Kaya tama talaga ang sinabi ng desisyon ng korte na si Manalo ay man of low moral. So ano-ano nga ba ang mga palusot sa mga nauto na members ng Iglesia ni Cristo? Ito ang unang argumento nila. Kung si Felix Manalo ay isang rapist, bakit hindi siya nakulong? Simple lang po ang sagot. Hindi nagdemanda si Rosita Trillanes laban kay Manalo. Ganito kasi yon, noong 1938 ay may isang dalaga na si Rosita Trillanes na gumawa ng sulat kung saan inakusahan niya ang isang Felix Manalo ng panggagahasa sa kanya at sa ilan pang babaeng kaanib ng INC. Dahil diyan ay idinimanda ni Felix Manalo si Rosita Trillanes ng libel o paninirang puri. Doon sa Court of First Instance sa Maynila ay natalo si Rosita Trillanes, kaya umapila siya sa Court of Appeals na pumanig naman sa kanya. Dahil sa pagpanig ng Court of Appeals kay Rosita Trillanes, ay ibinasura ng korte noong 1942 ang kasong isinampa ni Felix Manalo laban kay Rosita Trillanes. Ibig sabihin po, hindi napatunayan ni Felix Manalo na paninirang puri ang mga sinabi ni Rosita Trillanes sa kanyang liham. Ngayon, kung idineklara mismo ng korte na hindi paninirang puri ang sinabi ng isang babae na ginahasa siya ng isang lalaki, ay ano po yun? Maaari po bang sabihin na naniwala ang korte sa sinabi ng babae? Ganito ang sinabi ng Court of Appeals patungkol sa akusasyon ni Trillanes kay Felix Manalo. The prosecution admits that there is reason to believe that the offended party, Manalo, did commit immoral acts with some women members of the Iglesia. Makikita po ninyo riyan ang sabi ng korte kung nagawa nga ni Felix Manalo ang sinasabing ginawa niya. At idinagdag pa po ng Court of Appeals ang sumusunod. And the solicitor concludes that he found out through proof presented that Manalo is a man of low moral and that he took advantage of his position in the Iglesia to attack and sully the virtue of some of his female followers. Diyan po ay sinasabi naman ng korte kung ano ang paniniwala nito sa uri ng pagkatao ni Felix Manalo. Ang mga sipi niyan ay halaw sa desisyon ng Court of Appeals na nagbabasura sa kasong libel na isinampa ni Felix Manalo laban kay Rosita Trillanes. At iniulat ito ng Official Gazette sa Volume 1, Number 1, July 1954, page 394. Ang desisyon ay isinulat ng mga justice na sina Hontiveros, Briones at Torres. Batay sa desisyon ng Court of Appeals na nagbasura sa demanda ni Felix Manalo laban kay Rosita Trillanes ay makikita natin kung sino ang pinaniwalaan ng korte. Si Rosita Trillanes ba na nagsabi ng ginahasa siya ni Felix Manalo?
O si Felix Manalo na nagsabi sinisiraan lang siya ni Rosita Trillanes? At batay po sa desisyon ng Court of Appeals, sino po ang pinaniniwalaan ninyo? Si Rosita Trillanes o si Felix Manalo? Narito pa ang sunod na palusot ng mga miyembro ng INC. Ayon sa kanila, si Rosita Trillanes daw ay nag-recant o binawi niya ang kanyang salaysay doon sa kanyang liham. Kaya naging diakonisa pa nga ito ng INC hanggang siya ay namatay. Kaya hindi raw totoo na rapist si Felix Manalo. May retraction affidavit daw umano si Rosita kung saan binawi niya ang nasabi niya sa unang liham. Pero nakakaduda itong retraction affidavit dahil yung unang liham na sinulat ni Rosita kung saan sinabi niyang ginahasa siya ay nakasulat ito sa salitang Tagalog. Pero itong retraction di umano ay napakagandang pagkagawa at nakasulat ito sa English. Halata tuloy na may gumawa lang nito at pinapirma lang ang pobreng si Rosita Trillanes. Pero kahit na may retraction affidavit si Rosita Trillanes, wala pa rin itong silbi. Bakit? Dahil ang retraction na ito ay dapat sana na i-file bago pa makapagdesisyon ang korte. Pero ang nangyari, halos isang dekada bago nila ginawa ng retraction affidavit kuno. At dahil si Manalo ang complainant dito, dapat siya ang gumawa o nag-file ng affidavit of desistance o retraction, hindi ang defendant. Pero ang nangyari ay baliktad. Ang kinasuhan ng libel ang gumawa ng retraction. Di ba halatang may hocus-pocus talaga? At ang korte ay nakapaglabas na ng hatol kung saan ibinasura ang kasong libelo. Ibig sabihin, totoo yung sinabi ni Rosita na nagdiin ni Manalo na ayon sa korte ay man of low morals. Ang nakapagtataka lang ay bakit na-promote pa bilang diakonisa si Rosita Trillanes gayong sinungaling pala ito at maninira ng puri.
Oh my God.
Bakit ang isang self-confessed liar at slanderer ay pinayagang humawak sa isang mataas na posisyon bilang diakonisa? Hindi ho yan ordinaryong katungkulan dahil ayon sa 1 Timothy 3:10, sinabi dito ang kwalifikasyon para sa isang deacon. "And let this also be proved, then let them use the office of a deacon, being found blameless. Even so must their wives be grave, not slanderer, sober, faithful in all things." Ano daw ang sabi doon sa verse na yon? Dapat blameless o hindi maninira ng kapwa, hindi sinungaling. Ang masaklap pa dito ay sinabi na ang kanyang asawa o wives ay hindi slanderer.
Qualified nga ba dito si Rosita Trillanes? Hindi po, dahil una, naninira siya ng puri kung totoo mang hindi rapist si Felix Manalo. At ang siniraan niya ay ang founder mismo na si Felix Manalo. Si Rosita Trillanes ay tinuturing ni Manalo na libeler, kaya nga kinasuhan niya ito sa korte. Kaya lang natalo si Felix Manalo. Pero bakit siya na-appoint bilang diakonisa kahit na hindi siya kwalipikado nito? Dahil ito ang bargain o kapalit upang lagdaan ang retraction affidavit kuno. Alam natin, impluensyado ang grupo ni Manalo noon, kaya tinanggap ni Rosita Trillanes ang alok ng posisyon bilang diakonisa ng INC. Sa halip po na makalinaw ay lalong nagpalabo ang umano'y pagbawi ni Rosita Trillanes sa mga sinabi niya laban kay Felix Manalo. Ganun po ba talaga ang INC? Ang nag-akusa sa puno nila ng panggagahasa ay ipinopromote pa. Kung ginawang legal ang retraction ni Rosita Trillanes, malinaw na binawi niya ang mga sinumpaan niyang salaysay sa hukuman. Hindi po ba pag-amin yan ng perjury? Lalabas na hindi lang po umamin si Rosita Trillanes na siya ay mapanirang puri, umaamin din po siya na siya ay perjurer o nagsisinungaling. Nangyayari po ba talaga na ang isang maninirang puri at isang umaming nagsinungaling ay ginagawang diakonis sa INC na tatag ni Felix Manalo? Anong uri ng pamunuan ang magkakaroon sa INC kung ang magiging batayan sa pagbibigay nila ng posisyon sa mga kaanib ay ang paggawa ng kasamaan? Kaya po ba marami sa mga INC members, lalo na sa mga ministro nila, ay mahilig magsisinungaling, maninira at nagmumura dahil iyan ang ticket nila para umangat sa kanilang samahan? Hindi po magiging katakataka kung ang kaso ni Rosita Trillanes ang kanilang pagbabatayan. So sorry talaga kung kaduda-duda ang sinasabing retraction o pagbabalik loob ni Rosita Trillanes. Kung hindi kaya siya binigyan ng posisyon bilang diakonisa, gagawin kaya niya yung retraction kuno? Lumalabas pa kasi na sinuhulan lang siya para linisin ang maruming pangalan ni Felix Manalo. Hindi po ba? Hindi po natin ninais na masaktan ang damdamin ng mga members ng INC. Pero para malaman ng marami kung sino nga ba si Felix Manalo sa totoong buhay, ay nararapat lang na matalakay natin ang kaso niya laban sa kawawang babae at dalaga na si Rosita Trillanes. Ang nag-akusa ni Felix Manalo na nanggahasa sa kanya at sa ibang kababaihan sa kulto ni Felix Manalo.